Peekaboo, mga ka-surprise, surprise. Ini, mini, mini mo. Mga ka-surprise, surprise, hindi po to ini, mini, mini mo video. Opinion video po ito mga ka-surprise, surprise tungkol dito sa Royal True Strawberry. Pero bakit ba meron pa tayong A and W? Kukwento ko po sa inyo later on. So, ayun nga mga ka-surprise, surprise. Disclaimer po, hindi po ito para mang-inggit mga ka-surprise, surprise. Kaya ako po binibigyan ng opinion video po itong Royal True Strawberry mga ka-surprise, surprise. It is because nakita ko po siya sa grocery kahapon and um, nagulat ako <laughs> mga ka-surprise, surprise. O sabihin na lang natin na-surprise ako. <laughs> Kasi nga po, alam naman po natin, siguro doon sa mga nakaabot po sa inyo ng Fanta Days, ganyan. Um, alam po natin ang Coca-Cola Company, parang hindi na siya naglalabas ng masyadong maraming variant ng soft drink. So, nung nakita ko po na may Royal, and yun nga po, akala ko, napaka-stereotype na pag Royal, isipin po agad natin, ano lang po siya, uh, what do you call that? Orange lang po siya. Pero ayun nga po, talaga na-surprise po tayo kasi meron na pong strawberry, ayan mga ka-surprise, surprise. So, so ayun na nga po. So binili ko po siya and then gusto ko po siyang tikman, gusto ko po siyang bigyan ng opinion videos mga ka-surprise, surprise. And um, meron din po pala yung Orange True Royal. <laughs> Ayan. Na ano na umikot-ikot na mga ka-surprise, surprise. Royal True Orange na bago. Ano naman po yung bago? Mas bago po ito, pero yung zero sugar mga ka-surprise, surprise, bago din po yun. Nabigyan ko na po yun ng opinion video sa YouTube and dito po sa Facebook. And ayun nga po, sabi ko mga ka-surprise, surprise, lasa po siyang mint. So without any further ado mga ka-surprise, surprise, actually pangalawang ano ko na to, pangalawang video ko na to. Yung una mga ka-surprise, surprise, hindi pala sa akin nakatapat yung camera. <laughs> So ayan, dun po sa mga plano pong gumawa ng mga content creation, ganyan, sa social media. Isa po yun sa mga ano natin, <laughs> dilemma natin na minsan di natin alam kung naka, nagre-record pa ba or hindi na. So ayun. So pangalawang ano ko na po ito, record ko na po ito. And ayan, ngayon po gagamitin po natin tong Starbucks cup. Ayan. Ano po ito? Disposable po ito, ganon. Pero hindi ko po siya itinatapon agad. Let's say single use lang, tapos tatapon mo na. Hindi po. Kasi po, thick naman po ito mga ka-surprise, surprise. And disclaimer, hindi po ako nagagaling-galingan mga ka-surprise, surprise. And um, kasi di ba yung iba parang sinasabi na clinically proven daw na baka cancerogenic na pag mga ilang beses na nagamit ang plastic, ganyan mga ka-surprise, surprise. Pero parang Pakiramdaman nyo na lang po mga ka-surprise, surprise. So ayun, magkasalin pa ba ako? Hindi na, no? Okay na yon. So ito na yun mga ka-surprise, surprise. Kagabi, tinikman ko po siya and um, initial opinion ko po sa kanya is, hindi ko po nalalasahan, naamoy ko pa lang siya mga ka-surprise, surprise. Amol, alam mo nang matamis, ganun. So, nung tinikman ko po siya kagabi, ayun, ang nalasahan ko sa kanya is, first thing na pumasok po sa isip ko is, um, sorry po sa mga, <laughs> may infestation po ng flies dito mga ka-surprise, surprise. Uh, sorry po sa mga flies, ayan, ganyan. So ayun, first, first thing po na pumasok sa isip ko nung natikman ko na siya is, lasa po siyang, <laughs> ito mga ka-surprise, surprise ha, baka sabihin nyo naman nagka-cough syrup ako. <laughs> I mean, nagka-cough syrup ako before nung bata ako, pero yung cough syrup na recreational, ganun, wala pong ganun mga ka-surprise, surprise, wala pong kwentong ganun. So, ayun po, natikman ko po yung cough syrup nung bata ako, and then nung natikman ko po siya kagabi, ayun, bumalik po sa akin yung lasa nung, parang alam ko itong lasang to, lasa siyang cough syrup, mga ka-surprise, surprise. Tapos naisip ko, parang lasang tiki tiki ba, ganun. Hindi naman, pero yung tamis niya, parang malapit siya sa tiki tiki. Yung alam mong thick yung tamis, ganun. So, ayun, without any further ado, titingnan na po natin siya ulit. And sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung, kasi alam niyo naman po yung unang tikim, since bago nga lang po siya, unang tikim, hindi ko muna binibigyan ng opinion video, mga surprise, surprise. But since, ayan, pangalawang tikim, bibigyan na natin siya ng opinion video para sure na tayo sa mga sinasabi po natin, mga surprise, surprise. So, ito na po yun. Hmm. Again, yung sa amoy pa lang mga ka-surprise, surprise, alam mo nang matamis. And then, dun po sa lasa mga ka-surprise, surprise. Hindi po ako expert na <laughs> yung tumunog mga ka-surprise, surprise, phone ko po yun. Huwag po kayong titingin sa iba, dito lang po sa, <laughs> sa ano natin, sa opinion video natin. And then, ayun nga, hindi po ako expert sa pagdating sa lasahan and <laughs> hindi po ako, what do you call this, mga connoisseur ba tawag doon sa ganun. But anyway, so ayun nga mga ka-surprise, surprise, hindi ko masabi kung lasa ba siyang strawberry talaga. Is it true to the taste of real strawberry mga ka-surprise, surprise? Ayan. Hindi po natin masabi. Pero ang masasabi ko lang sa kanya mga ka-surprise, surprise is, ano siya, <laughs> lasang cough syrup siya. And naisip-isip ko, meron bang magkakagusto sa ganun lasa? Siguro mga surprise, surprise yung mga bata, di ba, na ang gusto talaga nila ay matatamis. So pag natikman nila na ito matamis, ayan, pak na pak sa kanila to. Pero dun para sa mga matatanda na alam na yung mga lasa ng gamot and everything na ganun, Baka hindi po talaga nila magustuhan ito. So for sa mga bata na gusto ng matamis, ayan, go po kayo dyan. Pero para sa mga adults na tulad natin, um, hindi ko na po ulit bibilin. Kahit, let's say, buy one take one, siguro bibilin po natin siya. Pero kung hindi po siya naka-buy one take one, hindi ko po siya bibilin. <laughs> Ganun. And, um, yun lang po, ano, siguro yun lang naman yung mga take away natin sa, what do you call this, sa drinks, ano, hindi natin kailangan, um, pahabain pa. And ayun nga po, dun sa una po nung video, bakit ba ako may A and W, mga surprise, surprise. So ito naman, A and W naman. <laughs> It is because, mga surprise, surprise, to napansin nyo, pareha silang bago sa market. Ayan. Ito pong Royal True Strawberry and then itong A and W. And yes, I know, matagal na itong A and W sa market, pero yung one point five po na serving, parang bago lang po sa pan-, paningin natin. Kasi usually, di ba, imported yata ang A and W, gano'n. So ayun, nung nakita ko siya sa, actually sa ano pa na una ha, mga surprise, surprise. I think sa Puregold pa lang meron nito. Wala po, po siya sa S M, ganon. So, ano ba yung cheapest na grocery shop dito sa Manila? Di ba, Puregold po. So, sa Puregold ko po siya nakita, it costs around like sixty-five pesos. Kapresyo niya lang po yung Coca-Cola. So, ayun, hindi ko na po bibigyan ng opinion video ang lasa nito, mga ka-surprise, surprise. Or hindi ko na po iinumin and then sasabihin ko sa inyo kasi alam niyo naman ang lasa ng A and W. Pero yun nga po, lasa siyang A-, root beer, gano'n, mga surprise, surprise. Pero hindi ko masabi kung A and W nga ba siya yung lasa niya. Ganon. Kasi po, alam naman natin na marami naman po talagang variant ang root beer. So, meron pa nga yung Sarsi, alam ko gawa rin sa root yun, ganon. So, ayun, bibilin ko ba siya ulit? Itong A and W, yes, bibilin ko po siya ulit since ang price niya is parang kapresyo lang siya ng Coke, ganon, di ba? Para maiba-iba naman. And, um, kahit hindi po siya naka-buy one take one, bibilin po natin siya, mga ka-surprise, surprise. So, <laughs> ayun. And recently nga pala, mga ka-surprise, surprise, nag-iini, mini, mini mo video tayo. Ayan. And nakakatuwa po kasi para bang talagang ini, mini, mini mo. <laughs> Ayun, mga ka-surprise, surprise, tuwang-tuwa po tayo dun sa ganun. Or baka ako lang yung tuwang-tuwa, ewan ko sa inyo mga ka-surprise, surprise, kung natutuwa pa. <laughs> So, ay po kini ano. So ayun mga ka-surprise, surprise, hindi ko na po papahabain yung video bago pa po kung ano-ano pong masabi ko. And naka four K po tayo mga ka-surprise, surprise. Ayan, kitang-kita po natin ang lahat-lahat. Malinaw na malinaw, ganon. And what else? So ayun, naka four K po tayo, hindi ko na po papahabain kasi mahirap pong mag-upload ng four K. So ayun po. Puputulin ko na po yung video. Oh my gosh. What happened again?